Mapakita ko bala sa inyo. Ay, nagtakod ako sa antipara ko, may nagsilip sa bintana, may nakita ko mangustin nga luto na.
Wow.
Ti automatic eh, malakat ko ya dayon sa gwa. Ara ay, galakat na ko, oh. Tan-awa bala. Pag-abot ko sa gwa, ngita ko sang singit. Way na din singit aw, sino nagkawat? Gintago guro nang singit ay, hadlok guro sila singiton ko ang mangustin aw. Pagliso ko, ay aba, ato, ginhimo lang halayan. Ay, katunto. Siyempre, ginkuha ko eh. Gamiton ta na ya. Hindi na ya halayan ya. Yan ya mangustin ya. Kag takod ko antipara.
Wow.
Ari ay, pas-an ko na atong singit. Pakadto na ta sa puno ang mangustin. Ubuson ang luto di para way na ta mabilin sa ila. Tuluka bala kung ano kadamo ang luto, ho. Ay, abaw! Ang iban ato gapangilay sa babaw. Ari, oh, lapit-lapit, labuton ta ni. Malab-ot ko niya. Oh, oh, ara, oh. Na, oh, liwat, liwat, way nakakas, liwat. Ari ay, labuton ko ay, malagpok ni. Masugod na ko dayon paningit, ah. Ari, oh. Salo, ah, salo, ah. Ay, ginsipa. Ano na, soccer? Masingit naman ta liwat, eh. May ara to, oh, ara, oh. Tuluka bala, oh. Masalo gid na ya sa akon basket. Nan, ara ay, te, salo. Amo ko na iya ka-expert. Tagduha pa na kabilog ara sa basket.
Wow.
Ari pa gid isa, oh, may nakita pa gid ko. Ari, oh, tuluka bala, oh. Nan, oh. Nga kadugay na mo ka to, aw. I-forward lang na to. Nabatian niya gid ko ba? Gin-forward niya gid tuod, ara, oh. Tatlo na na sa basket, ha. Ibandera ta dayon sa kamera. Ara ay, tuluka bala kung ano na kagwapa. May ara pa ko gali idugang, ginsingit ko na na, way ko na ginpakita. Masaylo naman ta sa pihak nga side eh, ara oh, makikita nyo to, may ginbutong na ko da. Ay, masilip-silip naman ta di wa. Basi may makita ta di nga damang, aw, damang, aw, uso damang subong aw. Bay-i da damang, ah, mangustin ya ato niya, oh, tuluka bala oh. Na, may ginbutang ko sa basket, kay nasangit sa akon singit. Saylo naman ta di sa pihak nga puno, kay diri may nakita ko ya damo nga luto. Tuluka nyo bala oh. Ay, abaw, gapamaypay na mga luto. Hulat kamo da, sakaan ko kamo, mandam kamo sa akon. Ari ay, oh, nagtanggal ako, may grasya na ko dayon ako. Tuluka bala. Pamatii kay malalagpok na. Pak, nan. Tuluka, ay, ambot, ah, katahom nga mangustin.
Wow.
Ibutang na siya dana sa dalom, ah, kay pangitaan da siya sang upod. Ari, i-partner ta siya, oh, tuluka bala, oh. Nan, oh. Lab-ot na sa kamot niya, tuluka bala. Nan, ina, oh. Ay, katunto, wala pa nag-focus sa kamera. Butang na sa bintana, oh, ah. Butang na yung subay sa sulod sa balay. Ngita naman ta di sang pwede malab-ot, oh. Oh, ato. Oh, sige, ato, lumpaton ta. Oh, ari na. Baw, katahom. Ay, ambot ang katahom na lang gid. Ari kay kadamo sang budlay singiton. Sakaon ta eh, oh. Gatay-og ang gamay-gamay nga puno sa mangustin. Ginsakaan sang dako nga tawo. Siguraduha lang to nga way da sang tuko. Kay basi malumpat ka alang-alang. Ay, man guro ah, gin-check ta na iya before ta nagsaka para sigurado ta iya nga hindi ta iya maglumpat alang-alang. Daw may tuko gid haw. Dali-dali ko panaog kay basi iya mapilitan ta sang tuko. Mamagpag ta dayon sa subay kay perte gid ya, damo-damo gid ya, di gid magwanta. Pagwa ta na dayon ang aton nakuha eh, syempre, ara ay tuluka bala. Ara sa bulsa ko, puno-puno na, tuluka bala. Ato, damo-damo sa subay, nan.
Tapos, masaot ta dayon Macarena. Indi ah, magpag lang ta subay ah. Perti-perti gid na kadamo ang subay ah. Natuluka bala, oh. Gatinikling siya. Siyempre, tagaan ta reward aton sarili. Pinamalhas ko to kasaka, indi na pwede nga indi ko magkaon ni. Tuluka bala nga panghamal, padako-dako na niya baba. Daw kadalok-dalok gid nga tahom ni, oh. Sakto na na, usap. Tunla na. Bitbit naman ta kinilaw nga mangosteen, oh. Kinawat naman sa puno sa piyak, oh. Waay ko ni ginkawat, Choy ah. Ginkuha ko lang ni nga waay lisensya. Ari hay, iplastar ta na ni sa lamisa. Damo na naman ni mahisa sa ginaobra ta. Pag-inggit, pikit, aw, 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 ah, abi ko si Rosmar ba? Ari ay, tapos na. Ibalik ta ning singit. Plastar ta ni siya sang tadlong nga magamit naman sang iban. Ay, abaw, nagtangla-tangla pa. Sakto na na, binli man ang iban. Ari ay, maplastar na ta. Tungod sang kainiton, mabutang ta antipara.
Wow.
Basi maglala astigmatism ta. Ay, abaw, mag-antos naman ta. Ari ay, una nga buka, ipakita ko danay sa inyo. Kay basi mambal kamo nga dinalok ko. Te, ihungit ko na ni para mabal-an kung lasa. Kay law-an man ni kung tulukon ta lang. Ay, ang kanamiton, ari, madugang pa gid ta. Buk-on ta ni sang way pagduha-duha. Tuluka nyo na kung paano ko ginahungit, ah. Daw kalain niya nga mangosteen haw. Daw marang sabor ya. Madugang naman ta isa, ah. Namit niya. Tam-is-tam-is niya aton marang. Ano gid bala to? Mangosteen o marang? Ay, pasensya lang, Choy. Tungod bi sa katam-ison, daw marang na akon panglasa. Mapadayon lang ta di kaon, ah. Ari ay, makuha naman ta isa. Pagbukas, hamal ta dayon. Amo na siya basta kanamiton ang ginakaon. Halong lang to, basi madunlan ka. Hinay lang ko ya magkaon, Choy, indi ka magkabalaka. Ari oh, makuha naman ta liwat. Last na niya, kay binlan ta niya sila. Pagbuka, direkta bubo sa baba, nan, amo na siya. Pagkatapos na, usap, kag magtindog, kag maghalin. Ay, pangwaon ko ni gali ah. Ako niya. Kapoy yung saka ni, kuhaon ko niya. Te, diri lang ta asta. Dason naman ta matinikal ah.